Hey guys, welcome back. <laughs> So for today's video kay mangahoy ta. O, kay wala tay kahoy sa balay. Ano kay ko sa balay? So mangahoy ta. Okay, see you later.
A few moments later.
So guys, naabot nami sa among kakahuyanan.
seven hundred ten peso. Pato dito.
So, mo ni siya guys ang palibot.
Ito. Sige. Di na daghanon kay bukat kayo pasagsaka.
Dire ta mangahoy.
Nya madugay na.
And this is Shiba.
Daghan pa diha. Daghan pa lagi sa biyahe.
Nilampas sa dili iyang yuta. So let's go.
Ana to.
Ito ta dito guys. Okay. Sa church. So, dere dere. Sa mga palibot. Dire guys.
Later.
Sulod sa taglubi. Di ay sa sako. Lata ka eh. So, yan. Oof, init. So, let's go. Magsulod na ta. Di na sa ta mag time lapse.
Ang tanan niyo sa kuan? P C E.
Bila ko
Ape.
Computer mo gani.
Ape na ko mangahoy tama. Mangahoy lagi di. Samtang nga napas papang dire.
Ito lang. Dakon ko.
Yes, yes, guys.
Guys, si mama, si papa ug ako ang ate no, so nagtinabangay mi ug sulod sa lubi para madali og human total brown out man pod. Tapos dito na siya ikarga sa cab. Basta kay karga na siya sa cab guys. Lami kay padidit oy. Padidit sa tabi. Okay guys. Never mind. Nakos bukid.
Two hours later.
Mangahoy na ta. So let's go. Oh. Lami ka ba didit unta og palwa kaso lang sagbot kaayo din basa ang sagbot kay buntag pa man sayo. So na si ate guys, agkay palalibon kayo. Kanon tagbanakon diri. So, let's start. Oh.
Asa ako?
Smile sa. Mm. Dito sa sabos kay mag. So, okay, mga na ta guys, mamugong sa ako be. Char lang.
Ano ko, guys? I'm proud to be. Dito ko. So guys, magkapag na lang ako. Video na ko. Hindi, kaya mo ko, dito. Mas magkapon ako, guys. Ah. Let's go, guys. No. Oh. Dito ko gikan. Natungas ko dere. Ang gagmay ra kay kog dala. Kapoy kaayo. Ako sa ko, guys. Later na ko mag-video. Kay <sighs> kami mag-video na ako kay sa atin nag umutol og kahoy asa si mama. So maghakot ko then hindi na ako mag-video. So see you later, guys. Bye. Ulit na to, guys. Nangahoy na ta. Gamay. Managsusulubi.
Kahoy nimo, wala gidala.
Wala ko dalag kahoy.
Ang
So, again. So dito may nangahoy, guys. Ay, asa may nangahoy? Dito di ay. Dito may nangahoy, guys. Dito. Wala, unsa may sa akong agtang. Okay. So masakay sa itong Raptor, guys. Joke ra. So, muna to siya, guys. Thank you for watching. Bye-bye.